Dahil sa nasira at nabasag, nagpagawa si Lotlot de Leon ng bagong lapida ng yumaong superstar na si national artist Nora Aunor. Dahil sa dami namang nagpupunta at dumadalaw sa puntod ng ating superstar ay hindi maiiwasang masira at mabasag ang lapida ng yumaong aktres. Kaya naman, ang anak niyang si Lotlot de Leon ay naging maagap at pinagawa agad ng bagong lapida ang kanyang ina. Kasi alam nyo, para daw ano, naging tourist spot na rin yun, yun ha, yung puntod ni Ate Guy ha.
Mm. Oo, oo.
Kasi sa dami ng mga pumupuntang fans, eh syempre hindi maiwasan minsan na tamaan yung lapida niya.
Oo. Mm.
Kaya ayun, nasira at nabasag.
Wala pang undas yan na ito ang kauna-unahang undas, 'di ba parang feeling ko dudumugin.
Oh, wala pa. Mm-mm. Oo.
Oo.
Marami na nga nagpupunta eh.
Kaya nga eh, kaya sana mag-ingat din po tayo na sana hindi naman masira muli yung lapida, 'di ba?
Oo. Oo naman.
Medyo mahal din magpagawa ng lapida.
Ay, mahal. At saka nakita niyo yung lapida ni Ate Guy.
Ang ganda, oo.
Ang ganda at saka ang laki. Hindi basta-basta lapida lang na maliit.
Mm. Correct.
Sobrang ganda. I'm sure mamahalin yon. Pero kaya naman ni Lotlot na gumastos, di ba?
Ay, oo.
Oh. Bakit?
Pero ang tanong o kaya naman niya talagang ano eh, ang tanong, eh, sabay-sabay ba silang pupunta sa ano?
Oh. Mm. Mm-mm. Ah, kanina nakita ko na una nang pumunta si Lotlot.
Oo. Mm.
Wala, hindi kasa, hindi niya kasama mga kapatid niya, kasama lang niya ang kanyang asawa. Tapos dumaan din si ano, si First Lady Liza Marcos sa puntod ni Ate Guy. Oh. Mm-mm, kanina.
Kanina, oo. Eh, siguro naman siyempre may iba't ibang schedule din naman yung magkakapatid, 'di ba?
Mm. True.
Hindi naman natin maiiwasan 'yan. Baka yung iba pwedeng pumunta bukas o after na lang ng undas para hindi masyadong maraming tao.
At saka hindi natin alam, Mildred, baka bukas malay mo pumunta uli si Lotlot at kasama niya ang kanyang mga kapatid.
Mm. Mga kapatid, oo. Kasi 'di ba may mga tradisyon din kasi yung pama- pami-pamilya, 'di ba Kuya Romel, pami-pamilya 'pag pumupunta rin talaga sa sementeryo.
Oo. Oh. True.
Correct, oo.
Oo.
So abang-abang na lang tayo.
At inaabangan din kung pupunta, syempre, kung pupunta sina Janine at saka si Jericho at kung sino pa sa mga kapatid ni Janine ang pupunta.
Mm, Jericho. Mm. Eh, for sure naman maiintriga ulit yun dahil kailangan pumunta ni Janine at saka ni Jericho kung pupunta sila kay Pilita.
Oo. Mm. Oh, dapat pumunta.
May comparison eh, 'di ba?
Oo, da- dapat pumunta rin kay Ate Guy.
Oo, kaya
Oo. Pero sa mga fans, inuulit namin ha, sa mga, mga fans na pupunta sa puntod ni Ate Guy, ingat-ingat lang po na lang kasi baka masira na naman ang kanyang ano, lapida.
Mm, correct.
Mahal din po magpagawa, di ba?